Yan guys, nagpintura na tayo sa ating ginagawang hanging cabinet sa taas ng banggira. Yan. So kulang na lang dito yung kuan, yung pang tawag niya, yung pangtakip. <laughs> Pangtakip ito, may takip yan. Dito may takip din yan. Yan. So malapit na nating matapos mapinturahan guys. Ito na lang ang kulang. Yan. Kunti na lang at natatapos na. At ilagay na natin doon sa nag-order nito guys. Ayan. Galit na yung may-ari guys kasi matagal, matagal nating natapos dahil busy rin tayo sa ating trabaho dito sa bahay. Ayan guys. Ito yung likod niya. Hindi na natin takpan dahil ito naman yung nakasandal sa semento. Yan. Okay guys, thank you for watching. O, sinong gustong umorder dyan o magpagawa ng kuan, yung hanging cabinet o mga drawer, mga mini bar, mga divider, ganyan. So ang kulay pala natin ay chocolate brown. Ayan. Gusto ng may-ari. Thank you for watching.